Grupong Hamas muling pinag-aralan ang ceasefire plan na inilatag ng Israel at satellite na may kakayanang makapag-detect ng methane inilunsad. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Hindi bababa sa 16 na bansa sa Africa ang magsasagawa ng eleksyon sa mga nalalabing buwan ng 2024. Ayon sa isang non-profit organization, lantad sa panganib na dulot ng disinformation at misinformation ang mga botante na gumagamit ng internet na may kinalaman sa politika. Ayon rin sa organisasyon, layo nilang tulungan ang mga mamamahayag at aktibista na tukuyin ang mga mali at misleading content para turuan ang publiko. Pinag-aaralan na muli ng grupong Hamas ang ceasefire plan na inilatag ng Israel sa Gaza. Ito ay kasunod ng pagbisita ng delegasyon mula Egypt sa Israel kung saan tinalakay ang pangmatagalang tigil putukan sa Gaza. Nakatakda namang kausapin ng Foreign Minister ng Egypt ang mga international officials sa susunod na linggo sa kasagsagan ng World Economic Forum meeting sa Riyadh, Saudi Arabia. Buhat nang magsimula ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas, aabot sa 1,200 Israeli at 34,000 Palestinian na ang namatay. Aabot sa 100 bihag at bangkay ng 30 iba pa ang patuloy pa ring hawak ng grupong Hamas. Isang environmental scientist naman ang umaasang makakapagbigay ng mas tumpak na findings hinggil sa methane emission sa pamamagitan ng isang satellite. Nitong Marso, nilaunch sa pamamagitan ng SpaceX rocket ang MethaneSAT na may kakayanan na makadetect ng methane. Layo ng satellite na alamin saan nanggagaling ang methane mula sa mga oil and gas exploration sa buong mundo. Sa oras na maging fully operational na ang satellite sa mga susunod na buwan, ito ay magbibigay ng data na magiging libre sa publiko. Joyce Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.